Sa mga lahat ng mga subscriber kay Elmo, ano, Kabarbers Elmo Vlog, tapos si Combon Team Vlog, nandito kami tatlo. Walang pingas. So, mangulit naman kami dito sa Burautan. Shoutout sa lahat ng mga subscriber namin. Pagkatapos dito, pumunta sa akin, tapos pumunta kay Combon Team Vlog. Oh, good morning lahat sa mga viewers natin, sa mga subscriber natin. So, mga OFW, shoutout sa lahat. Samahan nyo kami muli dito sa Burautan ng ibang laki ng pinagbago dito sa Burautan, mga samahan nyo kami para mangulit kami rito. So, let's go. Hanap lang kayo mga about ng mga cellphone tayo rito, ikumpara na sa ibang marketan. Dito, sampo lang, no? So yan, mayroon tayong nabibili dito sa mas mura dito mga presyuhan ng mga cellphone natin ikumpara natin sa mga mall o ibang market, no? Shout out sa mga ano. Ano bang highest price ng mga cellphone natin, boss?
Depende.
Depende, <laughs> anong depende ang highest price?
Mga siguro 6.5.
6.5. O yan, mayroon tayong mga cellphone, mayroon tayo. Ano mong ano dito, mga may iPhone ka ba? Oh, wala. So itong mga presyuhan dito mga cellphone natin to, 6.5 daw, negotiable pa ng mga presyuhan dito. So ikumpara mo sa mga about na so, maganda na siguro pumunta kayo rito sa Burautan sa Carmen Plaza. So mayroon tayong nabibili rito ng mga cellphone about ng mga cellphone na ikumpara na sa marketan dito mas mababa. For example dito mga. So yan, shout out po kay boss ha. Yan. Sa mga about naman na ano, sa mga relo natin, doon sa mga about ng mga relo natin, mayroon naman kay Boss Orig, kila ni Boss Dodong, mayroon siya naman. Tapos dito tayo sa mga about ng mga ano, punta tayo sa update price tayo ng ano. Update price na tayo ng ano. Oh. So kung kayo naman nagbabalik kayo, bumili kayo ng ano, ulam, no? At sa pangarikado, mayroon mga sibuyas, bawang, magkano ang presyo nito? Ha?
50.
50 bawang natin. Tapos yung sibuyas natin? 50 rin ang sibuyas natin, no? Yan, 50, 50. Oh, 50. About naman. Oh, yan, so punta tayo doon sa okay, La Joel, mayroon na tayo doon, no? Yung ano, bike daw, 300 lang daw, mga bike sa pangbata natin, mayroon diyan. So dito tayo sa mga double burner natin dito sa kay Boss Danny. So about ng oh, yan, kay Boss Danny, shout out po. Yan. Punta tayo kay Madam Ganggang Official. Good morning po, Boss Danny. Hi, morning. Madam, pwede ba ako sanib sa kagandahan mo? <laughs> Yan po about. Madam, may ano, magkano daw yan? Magkano yung Boss Danny? Ikaw naman. Ikaw naman.
1,150. Ito dito, tag 1,000. Ito, 800.
850. Anong trabaho niya, madam? Ganggang.
Anong trabaho?
Drawer yan, drawer. Drawer.
Ngayon lang ako nakarinig na nagtatrabaho na pala ito.
Oh, siyempre. Ano bang pamamaraan sa ano bang alalagan na ng ulam?
Ng manok.
Ah, lutuan ng manok. Kaya may trabaho nga, talaga sabi ko. Siyempre, lahat ng bagay may trabaho talaga. So, sample, ito, Boss Danny, anong trabaho naman nito?
Yung parehas lang din yan.
Ah, pares din. Anong trabaho na po ito nito?
Ganun din yan.
Oh, pares lang, di ba? May trabaho talaga yan. Ikaw, madam talaga. Yan. Yung, oh, magkano ang mga presyo? Ano yung 1,000, di ko sa ball pa naman. Oh, 850.
Ito, 850.
Parehas lang ba yun?
Oh, initan. Oh, parehas ang ganda mga look natin mga ano ni Boss Danny ah. Uy, sana si madam. Uy. Parang ayaw lumalayo ka sa amin. Eh, ng grupo namin tatlong itlog, nandito na kami. Ba't tayo lumalayo ka sa... <laughs> Lumayo ka dito. Miss ka namin, mamaya ilalayo mo kami. Ayun, di ba? Joke lang.
Lumalayo, no?
Oo, di ba? Dito tayo, update price ng about ng mga ano ni Boss Danny. Boss Danny, magkano yung sing natin?
Ito yung ano, 1150.
Oh. 1,000 1,150. Yan, 1,000. So, dalawa. Ikaw marunong ba kumanta?
Marunong ako kumanta pero hindi bumabagay sa mic eh.
<laughs> Yun lang. So, mga, yung katulad mahilig sa mga kanta mga guys. So, 1,150 po ang presyohan. So, dalawa na kayo, mag-join na kayo, no? So, mayroon tayong mga Bluetooth dito, mga speaker. Yan.
Yan?
Oh, yan din po, boss. Eh, so, yung Bluetooth speaker natin, Boss Danny, magkano po? Ito po.
Yan. Ito lang, 250. Eh, bawat pa hanggang 200 ito.
Oh, so, pag napapanood na sa mga video namin, sa mga grupo namin, may negotiable pa ng presyo ng 250. Oh, yun. Ang kinaganda niyo, pre. Habang samantala nandito tayo. Para mapatawaran pa nila, no? Oh, ayan. Ayan, maganda ron, no? Oh, dami mga speaker natin na ano, no? Yan, so mga
Nag-update, may discount.
Oh, discount. Sama. Habang nandito pa, oh, madam, nandito. 250 daw. Habang nandito mga vlogger, 150. Negotiable pa. Oh, pa ba, hindi ba tayo logi doon?
Hindi, 150 pwede na to.
Ay. <laughs> Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Oh, yan, di ba? Madali lang kausap si Boss Danny.
Madali lang.
Oh, dali lang kausap lang. Kasi anuhin mo naman yung mahal na walang bibili.
Wala namang bibili.
Oh, di ba? Kahit kumikita ka ng piso, okay na. Okay na kahit piso lang.
Kumita lang ako ng dos.
Oh, yan. Piso nga lang eh. <laughs> Yan, sa mga guys, so nandito kay Boss Danny, matagal din tayo hindi na pag-update. One month din tayo hindi na pag ano, no?
Yata.
Ito lang mayaman natin sa ngayon mga araw-araw, di halos nandito na eh, no? Oh, yan. Eh, nagsama naman ng tatlong itlog na talagang makukulit. Oh, yan. Ano naman yan trabaho niyan, Boss Danny?
500 lang.
Ah, 500.
Oh, masipag magtrabaho to.
Oh, masipag rin trabaho. So, kumakanta yan kahit hindi siya kakanta, no?
Kanta.
Oh, yan. So, magkano ang presyo niyan, boss?
550 hanggang
550. Kung nandito kami sa mga vlogger, pwede na 400 yun.
Pwede na 450.
Oh. Ah, 450. <laughs> Yan, joke lang. So, So yan mga guys, so ito, negotiable sa 500, maging 450 lang, balaban na.
Speaker. Oo. Yan, binubuksan ni Boss Danny, no?
Ayan, ayan, ayan.
50, para kahit pa paano meron tayo 50 pesos sa ano.
Oh, bigyan ng sample ni Boss Danny, oh. Ayan. Oh, <laughs> nakakala ko 200 na bawat items, no?
Sa nag-deliver. <laughs>
Para sa nag-deliver.
Ay, sorry po. Okay po. Oh, oh.
Eh, abakan niya yan, sagot ko yan.
<laughs> Yan, yan. Yung may Bluetooth tayo ng speaker, katulad niyan, 500.
Oo.
So, negotiable pa.
500.
Pwede pa ibibigay ng 450 lang yan.
50, pwede.
Kung nandito sa mga vlogger, katulad napapanood ng mga video natin. Oh, yun oh.
Pwede, oh.
Ilaw po yan.
Ayan.
Coco, guys, ang tatak, no?
50 lang, may mic na.
Oh, may mic na siya.
Mic na. 450.
Oh, 450.
450, 550 hanggang
Pwede.
Yan.
450, nandito kayo eh.
Oh,
Oh.
Kaya lang wala tayong buyer eh.
siyempre. <laughs> So, yan, siyempre.
Ayan.
Anuhin naman natin yung katulad ng anuhin naman natin yung mahal na walang bibili.
Okay, mamaya kukunin yan.
Kahit kumikita nga lang 200, okay na daw kay Boss Danny.
Okay lang, 200 sa araw.
<laughs>
Oo, no?
Kahit 200 okay na sa kanya. O, yan mga guys. So, doon tayo mo guys.
Ayun o, ayun o.
Yun, papalag.
Kaya na, naglalatag pa.
Ayusin mo yan, baka mamaya mag-aabono ka pa kay
Oo,
Hindi, siyempre.
Boss Danny.
mag-abuno ka.
Siya nanggaling eh. Nanggaling naman sa kanya eh.
Oo.
Kaya mas maganda nanggaling sa kanya. O yan, itatanong naman natin dito.
400 kanina, sabi niya
Siyempre,
Oo, no?
450 pwede.
kaya nga sabi nga daw nila, pag lugi naman, hindi bibigayan. Oo, hindi bibigay talaga. Pag panalo naman niya, kahit 200 tubo niya, bibigayan.
Okay na yun.
<laughs> Ah, di ba ang kulit, no?
Dito tayo, dito.
O yan, ito Boss Danny, update price naman about naman dito sa mga
2,850. 2,850. Oo, 15 liters kasi yan eh.
2,850. Yan, so ang trabaho nito mga guys, pampalambot at matigas.
Malambot ng matigas.
Ayan, katulad ulo, hita.
Solo.
O, di ba?
Oo, ita.
Matigas na.
Huwag mo pagsamahin yun, lalong titigas yun.
Oh, titigas.
<laughs>
<laughs> Yan, katulad yan. So, ito na po Boss Danny.
Ulo tsaka ita eh.
Ito naman, gano'n to. Katulad naman to Boss Danny, magkano naman to?
780.
70, negotiable naman.
Pero 700, pwede.
Oh, yung tingnan mo.
Sa mga prutas yan.
Oh, prutas.
Prutas naman to.
Ayan. Oh, dito naman sa double burner na tayo, magkano naman to sa mga about ng mga double burner tayo? Ito yung sample nito. Magkano to Boss Danny?
3 burner.
Oh, ay, 3 burner.
3 burner, oh, meron.
Oo, ayan o.
Oo nga no, bago ah.
Bagong ano ngayon yan.
Bago yan, bago.
Ang alam ko lang kasi ang dalawang burner lang, ngayon tatlo.
Dalawang burner, ginito. Ngayon tatlo, eh.
Nanay, mag-asawa, tatay, nanay, anak.
Ay, anak.
Ay, galing ah.
Tapos, pinagawa ko yan eh.
Oh, tapos, oh.
Pinagawa ko to, pinasadya ko yan para may bago.
Ah, pinasadya mo talaga. Factory mo sa factory mo.
Factory ko.
Dito lang sa Burautan factory.
Dapat pinasobrahan mo parang si Boss
Pero magkano, Boss Danny?
Ito?
Oh.
Waray.
Ah, ito lang, ano,
Nanay, tatay, anak, anakan pala.
Anak.
1650.
Oo.
1650.
1,650.
Ito, 1550.
1,650.
1,550.
1,550.
May mga negotiable na pa naman.
Yan. Di ba? Oh, mayroon.
Yan o, si Idol.
Ngayon ko lang nalaman, tatlong talaga pwede yung sayan.
Oo,
Ito yung bulalo. Ito, mayroon tayong sinigang. Tapos ito,
ano, sinaing. Siyempre, sinaing, walang kanin.
mami, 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 mami. Ayan. Ayan mga ano, di ba? Dami, no?
Iba naman yung presyo nun.
Magkano ang presyo naman to, Boss Danny?
1, 2, 850.
1, 2. Tatlong burner, no?
Oh, 3
1, 2. Tapos, 2, 1, ano to?
Magkano to?
850.
850, guys, dito, double burner.
Double burner, no? O, so mga guys, so ano pang pupuntahan nyo? Dito lang kay pabrika ni Boss Danny. Makita no, ay, napakamura.
Marami pa tayo, kaya lang di pa nalalatag eh.
O, yan. O, siyempre, ang panahon kasi natin, umulan-ulan.
Nauunang maglatag yung ulan eh.
Yun.
So karamihan nakakaalam dito, dalawang burner lang ang pag-alam nila.
Yan.
Pero dito sa pabrika mo, tindahan mo talaga, mall mo,
Oo, tatlo nga meron.
Oo.
tatlong burner.
Tawad mo.
<laughs> Tatlong burner ha, 1,000.
Ano yan, 1,200.
200. May bawas pa yan.
1,200 lang mga guys. So tatlong burner pa.
Oo.
Kahit 1 month, bibigay mo yan, no?
Negotiable pa yon. Lalo na papanood natin sa grupo ng tatlong itlog.
Yes.
Ayan.
Oh, di ba?
Pwede natin na 1,150.
Oo, pwedeng 1,000 para sa
Go, di ba? Ay, pwede pa 1,000, sabi ko nga. Uy, samantalahin nila pag nandito tayo.
Oh, siyempre.
nandito kayo.
1,200. Pag nandito to 1,000, may ibibigay na yung Boss Danny.
Bigay na.
O, di ba? Ang lakas ng tama nito yung vlog, no?
Oh, tama lang. Oh, tatluhan na yan ha.
O, tatluan na natin.
Tatluhan.
Yan, yan, yan. O, yan.
Eh, doon naman sa single burner natin.
Yan, yung ganyan, 7.
Ay, boss.
Pwede makidaan?
Opo, boss, si boss.
780.
Ay, puta.
Oy.
Yan naman, panglamang naman sa'yo. Puta naman.
Ano ba yan?
Sige na negosyo ka.
Parada itlog, guys.
Si Romel Bacnes.
Ang dami. Ang sabi nga nila. O, ito ha. Asawa.
Oh.
Asawahin. Tapos, <laughs> anakan pa. Anakan pa.
Oh, may pambata yan, boss. Pambata yan.
Oo nga. Sa kabilang bahay to.
Hindi.
Pero mapanood ng asawa, mayari ka. <laughs> O, so mga guys, so nandito tayo no, dito sa mga about ng mga latag ni Boss Danny, dito sa mga about ng pangkusina natin. 100% nakakamura ikumpara natin sa mga ibang market, no?
Mga gamit sa bahay, mga idol.
So about ng mga kalan natin. Oh.
Yun, lahat ng mga
Shout out po kay Boss Danny. So 1 month din tayo kayo hindi kami. O, sige. Hindi tayo napag-update dito sa about ng mga latag ni Boss Danny. So iba, laki ng binago, no? Kumpara natin sa nakaraan nating buwan.
marami, mas marami siyang latag ngayon, no?
Oh, siyempre, alam mo naman tayo ngayon.
Hindi pa na ano na.
Eh sa mga space natin, hindi na pwede yung katulad dati, no? Boss Danny, no? Oh, di ba? Ganun yun.
Ano talaga yun?
Oh, ganun na, di ba? So,
Kasi bawat panahon nagbabago.
oh, <laughs> kaya kung kayo nagbabalak sa mga negosyo ng mga restaurant,
Yun, bawat panahon nagbabago.
Oh.
o kabat-about naman sa mga pangkusina, dito na.
Dito na kayo kumuha ng mga gagamitin nyo, no?
Oh, dito na. Oh, siyempre.
Katulad ng mga pangpalambot na yan.
Eh, may one week quarantine naman tayo.
Oh, 1 month quarantine. Walang resibo yan, boss.
Wala resibo yun.
Oh, wala, di ba?
Wala tayo, napatay ng
<laughs> Di ba? Yan sinasabi ko.
Negotiable eh.
<laughs> Ayan, so mga guys, dito lang tayo sa mall ni Boss Danny dito sa Burautan. So, hindi masyado siya nakalatag, no, mas, pero marami tayong stock.
Ano, pang negosyo.
Marami, marami.
Oh, marami tayong stock. Yung katulad yung bundle-bundle na yun, no?
Maraming hindi lang mailatag kasi medyo ano ang panahon ng idol.
Kailang, hindi na yung katulad na karano. Ayan, katulad. Ayan, katulad yan.
Panahon, no? Medyo makulimlim
Oh, ayan, sa mga about na dito sa mga latag ni Boss Danny, no?
Hindi pa nalalatag.
Oh, ayan.
Ate na, mga bagong labas yan.
dynamic, oh.
Bagong labas, no?
Magkano dyan, Boss Danny?
380 lang.
380, negotiable pa.
80, oh, nakakuha ng Ford, oh.
Negotiable pa.
380.
Yan. Tulad ni ano, wireless.
Wireless, wireless.
So sa about ng mga
Yan. Oh, dynamic microphone, mga idol, oh.
Oo,
yan. So mga guys.
Diba?
So daloy tayo doon sa baba tayo.
Dami, marami pala yan. Ito naman
So bas.
Yamaha tayo, Yamaha.
Yamaha.
Walang ano si Boss Joel, no?
Yamaha, guys, dynamic. Ganon din ang presyo.
Meron din,
Oh, kahit ang tindahan, presyo.
Oh, shout out po kaya, no, Madam ni Ganggang Official, no?
Ito na kay Ganggang Malit, oh,
Mga subscriber na pumunta sa amin.
Bibili si Ma'am Ganggang.
Oh, Boss Ganggang. Madam
Ganggang pala, hindi pala gaga. Kala ko gaga pa.
Ganggang. Ganggang TV Official.
Marami pa tayo, marami.
Oh, yan marami.
Marami tayo sa kayo, no, nakakarton.
So, Boss Danny, i-invite mo sila kung saan tayo makabili ng mga mas mura ng mga gamit.
Dito lang kay Kuya Danny lang, sa Carmen Planas.
Danny.
Metrobank, PLDT.
Dito sa Buraotan sa Divisoria.
Sa Barotac, Carmen Planas.
Ayun. Yan sa about yan.
Sabi, ano, video.
Ayan.
Oo, tabi lang yan. Dito lang si Kuya Danny lang.
So, maraming salamat, Boss Danny, ha.
Pwede niyo naman ako kausapin kung kaya, bibigay ko.
Oh, yun. So, ayan, katulad sa mga about ng mga ano, mga speaker, no?
Lalo na sa mga air fryer natin. Fryer natin, mga Isabela, branded yan.
Sa about ng mga ano. Ayan. Yan. So, yan, maraming salamat, Boss Danny, sa mga konting abala namin sa mga price sa mga about ni Mas Madam. Yan, shout out po. Good morning. Oh, so, doon tayo guys. So, sa maraming salamat po sa lahat ng mga ano, dito first time tayo, doon dapo-dapo tayo doon sa about ng mga iba pang nakalatag dito sa area na to sa Buraotan. So, iba nang binago sa one month, one month din tayo hindi nagsama, no?
Oh, 1 month.
One month tayo hindi napag-update dito. Maliban kay Elmo Bilios, ano, maliban doon sa kay Kabarbers Elmo, no? Yan. So, mayroon doon naghahanap kayo ng mas mura na mga duct tape ba tawag na?
Oh, scotch tape.
Scotch tape, sa mga ano, electrical tape. So, yan, mga about pangmasang presyon.
Ayan, packing tape naman din yung
Yan. Boss, may tanong natin, magkano mga presyo ito, boss?
Kwenta lang, kwenta.
50. O, tingnan mo. 50 lang daw. Ang electrical tape natin magkano?
20, 20.
O, 20 lang, oh. Ang balita ko doon sa mga about ng mga ibang marketa.
ayan, oh.
Oh, yan. Sa mga about ng, oh, yan.
Shout out kay ate.
Sa mga mura din sa mga about ng ano.
Hello. Good morning, par. Good morning dyan.
Yan, sa mga tools natin, about ng mga, ayan.
Ito, galing ng probinsya yan.
Ha? Yun.
Kay, ano, kay Boss Norada.
Samar.
Ito rin yung latag ni Kuya.
Oh, yan, sa out po sa mga tools, about ng mga tools naman dito. Yung mga 50-50 daw. 50, 20, ganun sa 30. Dami. Yan, mga, pero dami silang stock dito sa mga about ng mga tools natin dito, no? Yan.
Dito naman yung mga gamit ng
Yan, dito po sa mga about ng mga ano, mga duct tape.
duct tape.
Yan, patulad yan.
Hey, pare Steve.
Ganun din, duct tape.
Oh, update. Sandaan na lang. 120 yan.
Ah, ba, butas ba ang bubong ba?
Duct tape.
Ito ba 'yon?
Oh, ito.
Saan sa bubong, pangyero?
Ito,
Sa mga lona, motor.
lona, motor ang gamit.
Oh,
130, oh, 130.
Ito,
130. Sa butas ng bubong.
butas ng bubong.
Ngayon, kailangan ngayon, guys, kung bakit?
Magkano 100?
Tagulan ngayon.
100 ba to?
100 na lang, 120.
100.
100, guys, oh.
Pwede 95. 95. 95 pwede pa?
Yo, pwede raw 95, oh.
O, 95 daw.
Pwede daw, 95, ha.
O, samantala 95, 195 na lang.
O, yung mga nangangailangan, ha.
Ngayon, tagulan ngayon, talagang kailangan sa mga bubong natin.
Oo. Tumutulong mga bubong nyo, yan, pwede nyo gamitin.
Na hindi pa tayo nakakabili ng buo na mga ano, mga yero, no?
So dito, ito pangsamantala, no? Matagalan. Samantala, oo, matagalan.
Pansamantagal. Yun, pansamantagal.
95 lang.
95, no?
Pag ikaw nabuisit, na ano ka talaga dito?
Pwede pang ano yan?
Swerte.
Yellow, yellow.
Pangyero po.
Madikit yan. Pwede sa mga bungangera yan.
Opo, pangyero po. Oh, ayun, ang number 1 yon.
Kaya sa mga chismosa, sigurado kayo.
Yung mga marites, no? Yan, 95.
Baka hindi umobra to sa mga marites ha.
Oh, 95 daw, pwede pa, no? 95.
Ah, wag na po.
Ayun, oh.
Tignan muna natin, baka ano eh.
Ayan.
Mga chismosa to sa lugar natin ba?
Yan, sa mga katulad ng mga ano. <laughs> Shout out pa kay Kuya, no?
Pag may ako, tuwa ko yan.
Yan, sa mga about ng mga ano, oo, mga
Mga marites eh.
Si Idol.
chismosa, no?
Magkano? 95?
95. O, yan. Sabi ko, yan ang mga about ng mga latag dito ni Boss.
Bire, bire, Mario, Boss Mario.
O, yan.
Kay Boss Mario.
O, double tip daw, magkano?
70, 50 na lang.
Natin tagalan mamaya bigla tayong bumuhos eh.
O, sige.
Hindi
So, dito na tayo. So, sa maraming salamat po, ha. So, about naman ng ano. O, siya na, so about na, no?
biglang bumuhos, hindi tayo makarami.
Okay. Saan naman tayo pupunta?
Ayan, pakanan tayo.
Kukulitin natin. Uy! Nandito, guys! Dito naman tayo. Bilisan na natin update dito kasi, ay, nandito si ano. Boss. Ang ganda ng mga sapatos.
Biglang bumuhos.
Yan, dito, ha. Kaya boss, dito muna kami, ha. Boss, good morning. <laughs> Boss, good morning. So, about ng mga latag ni boss dito, mga branded to, guys.
Oh, yung sapatos.
Branded, mga sapatos natin, no. Ganda nito, ha.
Kaya lang siguro.
Tanungin mo muna kung magkano yan.
Boss, magkano to?
500 na lang.
500 lang.
500 pataas lang.
Negotiable pa sa 500 to. Negotiable pa naman sa 500. Mayroon akong 300 dito eh.
500?
300. Mayroon akong 300 sakali lang kung ibibigay ng ano. <laughs> Joke.
Bibili ka, bibili ka.
Oo. Hindi naman. <laughs> Joke lang. Ayan, oh. Yan mga guys, oh. Anong Jordan to, boss?
Ano yan?
John, ha?
Kiaodan. Kiaodan.
Jordan.
Dating end 1.
Oh, yan. So, ito, ang gandang look to, guys, oh.
Ayun.
Oh, baka akala mo naman, sabi mo, pag sa ibang marketa, magkano to?
Oo.
Parang kung binibidyo mo lagi. Bakit ba?
Ayusin mo, ayusin mo.
Boss, magkano ang presyo nito, boss?
Ikaw yung model namin.
Jordan 1, ha? 800, tingnan mo.
Ikaw yung model namin.
Ikaw, nag-update ka sa mga burauta, sa mga about na mga sapatos na okay-okay, no?
Sapatos. Hmm.
1.5, 1.2, 2,000 to.
Yun.
Pero dito, magkano to, boss?
Ayan, magkano?
Magkano?
44 euro.
Boss, magkano lang dito?
800.
Oh, 800 lang.
Ayun, oh, mura na. Pakita mo yung ano.
Ayan. Ang maganda, mga kondisyon pa ng ilalim, guys, oh.
Ayun, oh.
Parang hindi pa nagamit eh.
Original, oh.
Ikaw pa lang gagamit kung bilihin mo to.
<laughs>
<laughs> Yan ang napaganda pa na, ang ganda pa ng kondisyon pa to, mga.
Oo.
Ang ganda pa ng look pa, ang mga color win. Kasi, bakit? Oh?
Jordan talagang kulay.
Jordan 1, no?
Kita mo, oh.
Malls.
Yan, yan. Hindi lang to, no? Mayroon tayo ng ito, Jordan 5. Jordan 3. O, di ba? Nagkamali si Tony Vlog.
3.
3.
3.
So, magkano ang presyo nito, boss? O, 650.
650, mga
Pwede 500, go?
100, basta dalawa.
O, yan, pwede raw dalawa.
Basta dalawa, dalawang pares.
Siyempre, pag binili mo isang piraso, hindi pwede masusuot yun. <laughs> Dalawa bibilhin mo, di ba? 500 pwede na. O, dalawang pares, di ba? Sabi sa'yo. Yan. O, yan. Ayan, mayroon na tayong Jordan 11.
sapatos.
O, Jordan 11. Magkano yung Jordan 11 natin, boss? 650. Pwede daw 500, dalawang pares. O, siyempre, pag isa, hindi mo pwede masuot.
Dalawang pare.
O, 650.
650, Jordan 11.
Jordan 11. Yan, o, yan.
Yan pala yung mga Jordan 11.
O, yan. So, mga guys.
Meron yung mga issue namin.
O, yan. So, dito, ay, sariwang-sariwa pang itsura, no? Talagang hindi pa talagang agrabyado sa presyohan.
Oo, tama.
O, yan, guys. So, shout out po kay Kuya, no? Makakabili tayo mga branded tayo mga sapatos dito.
Po, thank you so much, Bossing.
Mga segunda mano.
Thank you, thank you.
Salamat po. Salamat po. Yan, dito lang po sa Carmen Planas. Yan, dito. Yan, doon naman tayo sa ano. O, yan. O, yan, dito naman tayo. Biglang buhos. Si Madam, i-shoutout natin mga Ganggang official, no? Shoutout po.
Ganggang TV Official.
<laughs> Good morning po. Yung mga subscriber, pumunta sa atin.
Maayong buntag.
Oo. Alam mo, dami-dami mo na mga subscriber. Pamigay mo naman sa... Kami kulilat kami ngayon ni Khobuntin Vlog eh.
Kanang imong subscribers ba, punta sa mua.
Oh, punta mo naman sa amin. Bibisitahin mo naman yung channel namin. Sabi, invite mo naman sila.
Guys, support natin si Tony Vlog, si Elmo,
Kabarber Selmo.
Kabarber Elmo, si Khobuntin.
Khobuntin Vlog, mga idol.
Ayan. Ayan.
Ayan.
Ay, sa lalo ng mga subscriber ko naman, pumunta naman din kay Ganggang TV Official.
Ganggang TV Official.
Bisitahin mo na yung channel na rin. Siyempre. Yan ang views namin dito sa Burautan eh.
Anyway, magpatuloy na tayo. Baka
Oh, yan, yan, yan. Dito tayo, sir.
Tama yun, tama yun.
<laughs> Salamat, salamat po. Okay.
Yung ulan.
So, dito naman tayo. Ay, shout out po na. Dito naman. Ay, katropa natin. Shout out po. Yan, dito. Oh, good morning po kay Boss Lakay Venture. Sa mga subscriber niya, bisitahin mo naman kami. Oh, yan. <laughs> Yan.
Elmo. Ay, hindi. Barbers Elmo.
Ayan, ayan. Good morning po sa ano. Medyo umala, maliwanag na naman, no? Maliwanag. Nagsama-sama naman kami dito sa group namin, no? So dito tayo sa about ng mga balot, no?
Pinakaguluhan yung balot.
Yan. Yan, dito naman tayo. Yan.
Tara po, bali 115 po, tsaka
Good morning, madam. Shout out po sa mga customer nyo, ha.
kasama to.
Pinagkaguluhan ka talaga rito. Hindi ka nagbabago talaga, madam.
Oo.
Oh.
Bali 315 po.
Tagulan kasi, masarap yan.
Ay, masarap. Madam, anong pares yan? Maganda. Oh, shout out po. Ay, kamatis. Oh, kamatis.
Anong
Ay, mo, Tony Vlog.
Sige, hanapin ko yung mukha ko dyan.
Sa mga, yan. Madam, hindi yung pang pamilya. Pang negosyo yata yan.
Ayuda to, pang-ayuda.
<laughs> Yan, yan, maganda. So, good morning po sa inyo. So, maraming salamat po. Oh, yan, kain tayo sa. So, maraming salamat po. Yan. Yan. Oh, si Bon Bon. Yan. Madam, good morning.
Oh, meron na. Nandun na. Oo, yung Penoy lang, di pwede pa.
Busy-busy si Madam, oh.
Si Madam, daming
Ano ba yan? Ay, anim talaga, tsaka walo. Penoy balot po.
So yan mga guys, yung mga katulad ng sinasabi ko sa inyo, mayroon tayo ng tatlong pirasong balot, so 50 pesos, mayroon tayo ng pulang itlog, so 10 piso bawat isa. 10 piso ang bawat isa sa mga Pinoy natin. Yan, katulad yan, mga about, oh, sige. So mga latag po dito sa mga Burautan, no? So about naman ng mga latagan dito, mga ayan, power tools, mayroon tayo ng mga, oh, mason, mga construction, no? Mga kagamit construction mason, yan, mga rodila, may kata, mayroon tayo, no? Hindi ka naman kailangan gagawa pa. Oh, yan.
Hindi tayo matatapos Ayan ang
Yan. Haba naman ako. Haba na ako. So maraming salamat sa mga guys, sa mga subscriber natin. So maraming salamat po sa lahat sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat po. So hanggang dito lang po ang ating video po. Salamat.